Good day mga kasirama, panibagong araw, panibagong video na naman po tayo. Ngayon pala ay magkukuhan ako, magpapalit ng tubigan uli nila kasi mainit ngayon mga kasirama. At yung mga tubig nila ay umiinit pag hindi agad pinalitan mga kasirama. Yan, masyadong mainit ito ngayon sa amin ay mga kasirama. Yung, yan na nga lang pala yung sirama ko mga kasirama. Ilang piraso na lang kasi yung iba na out ko na mga kasirama. Pero ngayon di muna ako mag-out mga kasirama kasi magpaparami muna ako ng sirama. Bali ang sirama ko ngayon mga one, two, three, four, five, six, anim siguro. Bali anim na lang po sila. Kasi mahirap mag-breed ngayon eh. Pakahirap mag-breed ngayon, hindi nila season mga kasirama. Ayun naman yung nasa baba, mga chabo yan. Mga alaga kong chabo at saka may sumaling native. <laughs> Ayun mga native mga kasirama. Ayun nga pala, mag-iigib na ako ng mga tubig nila. At ayan na nga mga kasirama, mag-iigib na ako ng tubig nila. Ang ginagamit ko lang palang water sa kanila ay sa poso. Poso lang yung nanggagaling yung pinapainom ko sa kanila. Goods naman mga kasirama, hindi naman sila nagkakasakit. Ayan, naglalagay, nilalagyan ko na isa-isa yung mga kulungan nila mga kasirama. Sa pagsisirama talaga mga kasirama ay <clears throat> tiyaga-tiyaga lang talaga mga kasirama. Para sa hobby natin. Wala kang tiyaga, wala kang nilaga. Ganun lang po yun mga kasirama. Breed lang po ng breed kahit minsan sablay po ang breed natin. Isa-isa ganun. Isa-isa yung napipisa, minsan yung iba na deadheads pa. Namamatay yung mga ibang sisiw mga kasirama pag mahina. <clears throat> Yung pala yung nasa yung pina, nilalagyan ko ng tubig, mga kwan po yun, mga native na alaga. Kay Kuya Dandy nga pala yung mga native na yan, ayan o, madami yan, yung mga ilang piraso yan eh. Siyam yata yan. Yan, sabay binigyan ko na din po ng pagkain mga kasirama. Kasi lakas lang kumain. Yan po yung mga pang-ulam. <laughs> Pag lumaki-laki yan, pang-ulam na agad. Pang tinola. Ayun namang isa, chabo naman po yun. Ayun yung kulay white na may yellow yellow. Chabo yun mga kasirama. At yun lang po ang video natin today mga kasirama. Sinare ko lang itong video na ito.